A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa bihi nasta'in, wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Mga minamahal ko mga magulang, mga kapatid sa pananampalataya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sa inyo lahat. At na magandang hapon po sa lahat ng aking mga kababayan. Ngayong araw po, ang ating paksa na pag-usapan ay kabilang po sa mga rudud o yung mga kasagutan sa kadalasang katanungan ng mga hindi Muslim sa Islam. At ang paksa natin ay ang sinasabi ng ilan na hindi daw naging makatarungan ang Islam sa mga kababaihan patungkol sa pamana. Dahil ayon po sa Surat An-Nisa number 11, na sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yusikumullahu fi awladikum lidhakari mithla hadhil unthayayn." Dito sa aya na ito, ay sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, na yusikumullah. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagsasatagubilin. Ibig sabihin, siya ay nagbibigay ng payo o utos sa mga anak, ukol sa lalaki ay katumbas ng bahagi ng dalawang babae. Ibig sabihin, ay yung tinatawag na mana ng dalawang babae ay katumbas ng isang lalaki. So, para mas madali nating maintindihan, ay ang hati po o mana, base sa talata na ito, ang mana po ng babae ay kalahati po sa mana ng lalaki. So, yan po ang kanilang pinagbasihan, kaya sinabi nila na ang Islam ay hindi daw naging makatarungan sa mga kababaihan sa usaping pamana. Okay, so, syempre, ang kasagutan natin, unang-una po, ay yan po ay tinatawag na walang katotohanan sa mga bagay na ito. Ang totoo po, ang Islam ay naging makatarungan sa mga kababaihan. Hindi lamang po sa tinatawag na pamana, kundi sa lahat ng aspeto ng pamumuhay ay binigyan ng karangalan po ang mga kababaihan. Ngunit ang talata po na ito ay usapin ng pagmamana o pamana. At kapag po sa usaping pamana, isa po ito sa mga bagay na makikita natin na naging makatarungan dito ang Islam. Bakit? Dahil ang usaping pagmamana o pamana ay si Allah Subhanahu wa Ta'ala mismo ang nagbigay ng mga hati ng bawat kamag-anak.
Kaya ito po ay makikita natin na si Allah mismo ang nagbigay dito sa banal na Quran at ang iba naman, ang kakaunti lang ay sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At karamihan ay ito ay nabanggit sa Quran dahil si Allah mismo ang naghati o nagbigay sa hati ng bawat isa. Kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala ay makatarungan. At ang ilmul faraid o yung pamana, para po mas maintindihan natin, ay ito po ay malawak na usapin. Malawak na usapin. At kapag pinag-usapan natin ang mana, ay kabilang lamang itong aya na ito, yung talata na ito, sa usapin ng pamana. Tulad ng sinabi dito na, "Lidhakari mithlu hadhil unthayayn," na ito yung pinagbabasihan nila, which is itong mas'ala, usapin na ito, ay kabilang lamang ito sa mga napakaraming usapin ng pagmamana. Okay. Ang sitwasyon na ito ay ito ay sa sitwasyon ng mga anak, lalaki o babae, ng namatay. Ibig sabihin, kapag ang tatay ay namatay at mayroong dalawang magkapatid na babae at may kapatid sila ng lalaki, ay ganun po ang mana nila. Ibig sabihin, ang mana po ng dalawang babae at mana ng isang lalaki na magkakapatid, tatlong magkakapatid yon, ay katumbas po ng mana ng lalaki ang dalawang babae. At dahil po ang lalaki ay magiging may pananagutan sa asawa, sa mga anak nila, sa mga kapatid niya, sa magulang din niya, kapag may kakayahan siya. So dito ay mayroon pong hikma o karunungan sa bagay nito. Pero ganun pa man, isa po ito sa mga sitwasyon. Dahil ang ilmul faraid ay napakalawak po ito. Tandaan po natin, tulad na sinabi natin, yung lidhakari mithlu hadhil unthayayn, itong mas'ala na ito ay kabilang lamang. Dahil napakarami po, katulad po ng ang tinatawag na kapag ang namatay ay anak. Ha? At kapag namatay po ang anak, ay magkaparehas po ang makukuha ng nanay at saka ng tatay. So, yan ay kabilang sa sitwasyon na kung saan ay parehas po ang makukuha ng lalaki at saka ng babae. Yan ay sa sitwasyon na ang ama at ang ina ay sa pamana ng namatay na anak. So, makikita natin na parehas po makukuha nila. At mayroon pong mga mas'ala na maaari pong ang babae ay mas malaki ang kanilang makukuha. Halimbawa, ng nag-iisang anak na babae na makakatanggap ng kalahati, samantalang ang ama ay one-sixth lamang. So, marami po itong sitwasyon, marami po itong mga sitwasyon at iba-iba po ang makukuha ng babae at iba-iba po ang makukuha ng lalaki. Batay po yan, so, sa tinatawag na mga kung ano yung connection nila, kung ano sitwasyon nila sa namatay. So dito po ay hindi po ibig sabihin na isang talata na sinabi niya rito na ang mana ng babae o dalang babae ay katumbas ng isang lalaki ay hindi na naging makatarungan ang Islam dito. Dahil po, yan ay isang ano lamang po, talata po. Marami pong talata, marami pong sitwasyon sa faraid, sa pamana, na ang babae ay mas mataas ang makukuha, minsan naman kalahati, o ibig sabihin ay mas maliit, minsan naman ay tinatawag na parehas sa makukuha kaysa lalaki. So ito po ay wala pong problema dito, wala pong issue dito, dahil ito po ay tinatawag na marami pong mga tinatawag na sitwasyon. So malinaw po yan. Dahil si Allah mismo ang nagbigay ng mga pamana na ito. Okay. Kaya nga po, napakalinaw po na ito ay dito lamang sa isang sitwasyon. Sa ibang sitwasyon ay iba-iba po yan. Okay. Ngayon ay dadako tayo sa tinatawag na dahilan kung bakit minsan ay ang makukuha ng babae ay mas maliit kaysa makukuha ng lalaki. Okay? So dito po, isa sa mga hikmah na sinabi ng ating mga ulama, which is meron mga sitwasyon po na mas malaki po ang makukuha ng babae, meron ding parehas at meron ding tinatawag na mas maliit. Pero sa ganong sitwasyon, ang sinabi ng ating mga ulama kung bakit mas malaki po ang makukuha ng lalaki dito, ay dahil ang lalaki ang may pananagutan sa gastusin para sa kanyang sarili, para sa kanyang asawa, para sa kanyang anak, para sa kanyang magulang, para sa kanyang mga kapatid, kung siya ay may kakayahan. Hindi po katulad ng babae, na ang babae po sa Islam ay pinangalagaan po sila dahil hindi inobliga sa kanila na gumastos sa kanilang mga pamilya, sa kanilang asawa, sa kanilang mga anak. Kaya po, kung meron silang kakayahan, o kaya meron silang tinatawag na trabaho, o meron silang pera, ay ito po ay sa kanila ito. At hindi obligado na sila ay gumastos sa kanilang mga pamilya. At kung sila ay magbibigay, tutulong sa kanilang pamilya, wala pong masama doon. Pero ganun pa man, hindi po sila obligado na gumastos. Yan po ang isa sa mga kagandahan ng turo sa Islam, na obligasyon po ng lalaki ang kanyang asawa, ang kanyang anak, ang kanyang magulang, ang kanyang kapatid, kapag sila ay may kakayahan, kapag siya ay may kakayahan at walang kakayahan ang kanyang mga magulang at ang kanyang mga kapatid. So, ito po ang tinatawag na isa sa mga karunungan. At isa rin sa dahilan dito, ang lalaki ay nagbibigay ng mahar. Kapag nag-aasawa, ay nagbibigay po siya ng regalo, gastos sa kasal sa tinatawag na babae. At ang babae ay di po nagbibigay ng mahar, bagkus siya ay tumatanggap ng mahar o yung tinatawag na regalo mula sa lalaki. So, yan po ay karamihan sa mga sitwasyon o mga karunungan kung bakit ang lalaki sa ganitong sitwasyon lamang ay nakakakuha ng mas malaki kaysa babae dahil ang responsibilidad ng lalaki ay mas marami at ang pananagutan ay mas malaki. So, yan po isa sa mga karunungan. At kung pagbabatayan po natin ang Islam, Nung dumating si Propeta sallallahu alaihi wasallam, na kung saan ay binuhay niya muli ang Islam. Sa panahon ng jahiliya, panahon ng kamangmangan, nung hindi pa naging propeta si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang babae po, kahit sa ibang mga lugar, ibang mga tinatawag na mga lugar na hindi lang sa lugar ng mga Arabo, sa ibang mga lugar pa, ang babae po ay walang karapatan. Ang babae ay walang mana. Bagkus parang kayamanan na sila ay kabilang sa mga minamana. Yun ang sa panahon ng kamangmangan, panahon ng jahiliya. Walang karapatan ng babae. Subhanallah. Pero dumating ang Islam at pinarangalan ang Islam, pinarangalan ng Islam ang mga kababaihan. Binigay ang kanilang karapatan, pinangalagaan sila, at pinarangalan sila. Kaya po makikita natin sa Banal na Quran na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Hujurat, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." Summarize niya sa pinakano ay, tunay na ang pinakamarangal, pinakamalapit sa inyo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay sila na may pagkatakot kay Allah. Sila na tinatawag na nag-iingat na magkasala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala o palagi nagbabalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So dito, hindi na sinabi na kung lalaki o babae, hindi. Kaya nga sa ibang talata, sinabi ni Allah sa Banal na Quran, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Ha? Sino man ang gumawa ng kabutihan mula sa lalaki, mula sa babae, wa huwa mu'min, siya ay mananampalataya, ay siya ay bibigyan namin ng magandang pamumuhay. At papatawarin siya, papasok siya sa paraiso. Subhanallah. So dito, malinaw po na kung pag-usapan natin ang tinatawag na karangalan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay hindi po nakabase sa lalaki, babae, kundi nakabase po ito sa sino ang pinakamatakutin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sa makamundong bagay naman, katulad ng mga nabanggit natin, may karapatan po ang pamana ng babae sa anumang ano, sa anumang pamana, mayroong mga sitwasyon po yan, pero sila po ay magmamana. Sila po ay may mga karapatan din, sila pinangalagaan. So, napakarami po ng mga aya, mga hadith na kung saan ay sila ay pinarangalan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabanggit rin sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Innaman nisaa shaqaiqu ar-rijal." Ang mga kababaihan ay walang iba kundi shaqaiq o kakambal o kapatid na babae ng mga kalalakihan. Kaya lang, alhamdulillah, dumating ang Islam, pinarangalan po ang mga kababaihan. Pinarangalan ang mga kababaihan at ibinigay ang kanilang mga karapatan. Karapatan sa pag-aaral, karapatan sa anumang klase ng aspeto ng kanilang pamumuhay, at sila pinangalagaan. Kaya alhamdulillah, ang Islam po ay napakalinaw po na hindi po katulad ng sinasabi ng iba na hindi po naging makatarungan ang Islam sa mga kababaihan, bagkus ang tunay po ay wala kayong makikita na relihiyon na nagbigay ng karangalan sa mga kababaihan na katulad ng Islam.
Na pinangalagaan ang mga kababaihan na katulad ng Islam. Napakaganda po ang relihiyong Islam. Kung pag-usapan natin ang kanyang pangangalaga sa mga kababaihan, wala po tayo makikita. Mula sa pagiging nanay, pagiging asawa, pagiging anak, ha? Lahat po yan ay pinarangalan ng Islam ang mga kababaihan sa mga bagay na yan. Kaya alhamdulillah, tayo po ay magpasalamat kay Allah dahil tayo po ay kanyang ibinilang sa dakilang relihiyon na ito, na ito ang relihiyong Islam. Alhamdulillah, kaya po muli ako'y nagpapasalamat sa inyo lahat. Nawa ito ay nakatulong sa inyo. At insha Allah po ay inyo pong subaybayan ang iba pa nating mga kasagutan sa iba pang mga katanungan. At kung meron po kayong mga katanungan, o kaya may mga tinatanong sa inyo patungkol sa Islam na hindi kayo nabigyan ng linaw, o kaya ay gusto niyo nabigyan ng linaw, pwede po kayo mag-comment o pwede po kayong mag-message, insha Allah, at ito ay bibigyan natin ng linaw hanggat sa ating makakaya. Muli, nagpapasalamat sa inyo lahat at bumabati ng assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.